Sikat na nga ate.
Sikat na si Tata.
Oh. Hindi, ito naman, mga kahit sino, pagbibigyan niya eh. Oh, ang tama na lang, ibigay mo yung
Kanta mo na.
Ba ako'y laging ganito?
ano mo. Wow, ay grabe, para tayong bumalik sa dati dito.
Lagi akong di mo pinapansin.
<laughs>
Para na lang ako laging sumusunod sa gusto mo.
Tawa si Rob. Okay.
Lagi kitang di mo ako pansin. Honey, my love, so sweet.
Susi.
Kahit ako'y di mo pinapansin, hindi ako nagagalit sa'yo.
May dumagdag.
Ang daming para sa'kin. Hindi mo lang alam ang aking nadarama. Pagkapiling ka, honey, my love, so sweet. Sino ka pa? Basta't mahal kita. Ang ako sumusunod sa'yo.
Hindi pa rin nalalaos, oh.
Parang dati lang, no?
Parang dati lang.
Mahal kita at yan ay honey, my love, so sweet.
Walang kupas. Walang kupas. Grabe.
Galing Gumaca yan.
Honey, my love, so
Galing gumakat. Ang dami natuwa. Ay, salamat. Ang dami natuwa. Ang dami natuwa. Ay, grabe.
Oh, palakpakan si Tata.
sweet. Yeah!
Ay, grabe.
Happy
Oh, dahil sa, magkano, magkano? Magkano, ano?
Wala, ano na yun?
Depende lang yan.
Okay lang yun.
Depende sa performance.
Hindi, iba may bibigay ko. Hindi naman ano, hindi naman pera. Ito.